Magandang araw po sa ating lahat. Tara, samahan nyo na naman po kami. Mayroon tayong project. Ito po yung float design sa Pajotan Festival dito sa may Pajo. Yearly po tayong gumagawa ng float para gagamitin sa parada. Kaya, tara na! Ayan, samahan nyo kami. Habang naglalakad po, dito po yan sa Santa Monica Subdivision. Ito po yung street na papalabas na po tayo para sumakay ng tricycle. Hi mga ate, makiraan. Ayan na. Nasaan na kaya? Bro! Ano na kayo? Ayan, kasama ko yung kapatid ko si Pernel at ang aking pamangkin na si John Paul. Tawid tayo. At sasakay tayo. Tulay Ugong ang sakay namin. Ayan, sakay muna tayo ng tricycle. Ito na po. Diyan na sa loob. Ayan. Ayan, dito na kami. Galing Genti, sumakay ng jeep pa Karuhatan. Ito na po yung Karuhatan. Nakatawid na rin kami sa flyover. Doon na kami sa kabilang side tatawid kasi pwede kami sumakay agad doon kasi pag nag-stoplight. Yan, dito kami mas malapit yung lakarin dito kaysa doon sa kabilang side. At yan. Tatanaw na natin yung Karuhatan market dito. Yan, ito po yung pinaka-sentro ng Karuhatan. Yan, sakay na tayo dito. Stoplight lang to na hintayin natin stoplight tapos pasakay tayo. Bro Pernel. Yan. Yan si John Paul. Kasama natin. Kaway naman, nak. Yan na, bumaba na kami dito sa may Hypermart sa SM. Sa monumento na po ito. Ayan, madadaanan natin dito sa mga sidewalk na to. May mga pwede tayong pagtanungan dito kasi ngayon na naman kami pupunta ng Pajotan, ay sa may Pajo. Hindi na namin alam yung sakayan ng mga jeep papunta doon. Kaya nakakalito na dito banda. Ayan, makita mo yung monumento ni Andres Bonifacio. Tanong tayo dito kay Manong sa guard, sa Barker ata. Kuya, saan yung sakayan na papuntang ano kuya? Sa Kandaan, SM, SM. Ah, doon pa sa kabila. Oh. Thank you kuya. Salamat. Yan, habang naglalakad tayo, ayan. Walk-walk lang tayo dito. Medyo exercise. Oh, wow, kumakaway ah. Kumusta na? Oh, tingin, kaway, kaway. Yan. Ayan ah. <laughs> Mga kabataan dito. Yan, sundan na natin sila. Doon na sa kabila, bro.
Sakayan ng SM Sangandaan. Dito po yan sa Hypermart, sa may monumento po kami nakaabang. Yan, medyo lakad lang tayo. Dito sa kabilang side na to, may sakayan na daw. Yan, habang nag-iintay po tayo ng mga darating na mga jeep. Yan, ikot-ikot lang tayo dito sa lugar na to. Yan, monumento po ito. Yan. Yan, tatawid tayo sa kabilang side. Sakay naman natin yung may Maypajo naman. Yan, lakad lang kami hanggang doon sa kabilang side naman. Exercise naman itong ginagawa natin, kaya okay lang po. Mas mainam yung naglalakad tayo araw-araw. Yan, dito tayo sa kabilang side para walang ano. Doon sa dulo pa kami tatawid. Baka mamaya ma-jaywalking tayo dito. Ayan, nakasakay na kami dito. Mayroon tayo dito na sakyan. Mayroong ano siya eh, may parang free PWD. Ito po yung ano, vlogger yung driver natin. Yan, Kuya Vlogger, thank you. Mayroon tayong discount, no? 13 pesos yung regular pamasahe natin. Yan, binabalik ni Kuya kasi free po yung ano. Yan, balik ng ano. 8 lang yung pamasahe namin. Yan, oh. Tres Baguitos, ano, i-subscribe na natin yung Tres Baguitos. Thank you. Ayan, kaya nakaka-discount kami dito sa vlogger natin na to, the Tres Baguitos. Kung masasakyan yung ano yan, makakapag-discount kayo. Kuya, kaway naman dyan. Thank you sa discount na binigay mo sa amin. Yan. Ingat kuya, ingat. Yan, thank you. Naka-discount kami dito. Nakakatuwa naman yung kuya. Yan, maraming kumakaway dito banda. Kuya, kaway naman. Yan, kasama ko itong mga turito. Oh, nakalingon pa si kuya eh. Ayan, iba-vlog natin to kuya. Kuya, kaway naman kayo. Ayan. Sige, ingat kayo. Ingat. At dito ako sa kabila, kukulang ko lang. Kuya, oh, ingat kayo kuya. Kumusta? Yan, oh, yan. Smile lang. Ingat ha. Ingat kayo sa biyahe nyo. Yan, tawid tayo sa kabila. Yung area na pinuntahan natin, ito na yung Maypajo. Sentro na Maypajo ito. Yan, makita natin yung Santo Niño dito. Yung poon ng Pajotan. Yan, Santo Niño, Pajotan.
Ito po yung area. Yung may paho na yan, yung bakery, yan yung ginawa ko nung araw. So dyan ako nakilala ng ating Kagawad Rhea Cruz. Siya po yung nagpapagawa ngayon ng float para gagamitin po sa parade. Ayan, yun po yung istorya ng kung bakit ako gumagawa ngayon ng float kay Kagawad Rhea. So habang nagpe-paint ako dyan, lumapit sila sa akin ni Kuya Jun at nagtanong kung marunong ako gumawa ng styro cut na gagamitin sa mga floats. Sabi ko, gumagawa naman din po, sabi ko. Kaya nung kinontak ako, hanggang ngayon ay tuloy-tuloy yung gawa natin. Every January po yan. Last week ng January po yung piyesta ng Pajotan. Yan. Lalakarin lang po natin dun sa dulo pa. Sa may lugawan ni Kagawad Rhea Cruz. Yan. Ayan, pupunta na po tayo. Dadaan natin yung Pure Gold. May paho. Yan, medyo masarap maglakad ngayon kasi medyo makulimlim yung panahon. Walang init. So, ma-enjoy mo. Kung talagang sanay ka maglakad, mas maganda kung na-exercise mo yung mga paa natin kalalakad. Dito kasi maraming gusto, pwedeng mabilhan eh sa mga sidewalk na to. Kung ano-ano mga tindahan na makita mo. Yan. Tawid lang tayo dito sa kabilang side kasi may mga ano dito, e-bike na yung mga ginagamit ng transportation nila dito. Dati bike lang po yan. Ito po yung barangay nila dito. So nadaanan natin yung simbahan kanina. Yan na, dumating na kami dito sa area mismo. Ito na yung hinihintay na kakabitan namin ng design. Naka-design naman ng plywood na. Dedress up na lang natin. Ayun, dumating si Kagawad Rhea Cruz. Ayan po yung mga team niya. Makasama natin si Kapitan. Nandun si Kapitan. Yan. Bro, kabitan mo na ng ano yan, mga styrofoam. Lahat yan, ha. Sukatin mo na lang kasi medyo alanganin yung sukat ng styrofoam eh. Medyo puputol ka dyan. Yan. Yung design na yan, parang napaka-simple lang. Alam nyo yung design dito, kasi may team ito eh. Parang ang team nito, sama-samang pumalaot. Parang ganun yung nagiging tema. Kaya ang naisip namin ni Kagawad Rhea, sabi ko, bangka ang mas maganda kasi kung pumalaot, parang sama-sama. So yun naman daw ay maganda kasi yun naman napag-usapan naman nila Mayor na iisang bangka tayo, parang ganon. Yan, ginabi na nga ako. Ako naman yung nagka-cuts kasi sila naman yung nagpipintura. Nagpa-rescue nga ako dito, yung anak ko at aking pamangkin. Sabi ko, sumunod sila. At talagang kailangan na kailangan na namin matapos ito kasi Kinabukasan, dapat matapos na natin tong design na to. Yan, laki ng truck na di-design na natin. Habang nagka-cut ako dito, at yung mga kasama ko ay nakakatulog na, napagod na. Kasi nagsimula na rin sila kanina magpintura doon sa inumpisahan ko na ikat yung sa kabilang side. Ito naman yung ginagawa ko para naman meron na naman silang gagawin pag medyo okay na sila, magising na sila. Ito, papakita ko sila. Papakita ko kung saan sila natutulog. No, wala kaming pwestuhan dito kaya dapat pahinga-hinga din. Yan, nakasalampak na lang sila. Ito yung anak ko si Clark. Si EJ, yung pamangkin ko yan, napagod na. Ito yung pininturahan nila kanina. Ito yung bangka. May nagsasagwan. Ingat lang ako sa kulay dito. Medyo maselan tayo sa kulay dito kasi gusto ng nagpagawa, light lang yung mga colors na gagamitin natin. More on green or orange. Yun yung mga color talaga dito sa may Caloocan. Yan. Medyo maano lang, madetalye lang ito. So ito yung base pa lang na color na ginamit natin. Sila Clark na rin nag-blending ng color. Ayan, sila na yung pinagawa ko ng mixing ng color. Yan. Mga light color lang ang gagawin nila. Habang yung kapatid ko naman ay dalawa na lang kami, gising dun sa taas. Yan naman ay nagpipintura na din dun sa sa side. Yung mga pang-design. Yan, medyo pagod na kami at walang tulugan po yung ginawa natin. Idlip lang konti. Ito umaga na kaya medyo ano na kami, pagod na. Ito medyo may details na sa konti. Konting retouch na lang dito sa mga lining natin. So yan, hindi ko makuna ng ano ng malayuan kasi yung space niya talagang sakto lang yung tao, nakakaikot lang talaga. Yan, yun yung cut ng styro. So guide lang po yan para sa pag-paint, nakukulayan nila yung ating mga cutouts. Dito naman sa likod, ito na yung part na walang styrofoam, wala na. So dapat ma-cover up yung likod, matakpan. Kasi yung likod dito plywood lang. So ang tema ay sama-sama tayong pumalaot. Parang ganun yung tema. Kaya ang naisip natin, bangka, may mga tao, at ginawa natin painting naman to. So hindi ko maabot na yung mataas na part na yan. Kumuha na ako ng kahoy, tinalian ko na siya. Tinape ko na lang ng tinape yung brush at sinungkit ko na lang. So direkta yung ating pahid ng pintura doon. Yan, minimix ko na lang yung pintura doon mismo sa plywood.
Yan, kung nakita nyo, yan, kinukuskus ko na lang doon. Ingat lang tayo sa color kasi medyo maselan yung color natin. So, kailangan natural lang yung kulay, hindi tayo masyadong nakapokus sa isang kulay na asul. Yan ang pinakamatindi dito. Kailangan light or kaya violet ginagawa ko dito. So, dito muna, inaano ko, pinupundahan ko lang muna ng blue. Yan. Tapos mamaya additional ako ng red. So, nagiging blue violet na siya. Yan. Medyo pagod na pagod na rin po ako dito kasi ito yung part na magdamag na idlip lang konti kasi nahabol natin yung ano, matapos natin agad itong ating ginagawa. Yan. So, dito unti-unti ko siyang ano, napupuno. Maliit yung brush ko kasi kaya medyo matyagalan dito. Yan, lalaruin mo lang talaga yung pintura. So dito wala naman akong ano dito, kopyahan, kundi isip na lang natin yung ano, kung ano yung magiging result ng ating art. Nakikita natin sa mga bagsak-bagsak ng color natin, no? So parang namumula, parang naging violet, no? So parang madilim yung part na yan. So dinadagdagan ko ng light, no? Ito yung red para magiging parang violet na siya. Yan. Dumidirekta na tayo sa pintura. Yan, ito na po yung ano, result ng ano, nahaluan natin ng kunting yellow tsaka parang white. So medyo pagod na ako dito. Medyo mabagal na yung galaw-galaw natin dito kasi nakakaantok kasi. Grabe. Kailangan namin dito, nagkakape na naman kami, kape. Malakas kami sa kape dito. At yung lugaw ni Kagawad Rey, ayun ang nakakapanggising sa amin sa paggagawa namin dito. Habang pinapahid ko po yung mga highlights na yan. So dyan na nakikita ko na yung ano, kung ano yung magiging texture ng ating sky. No, nagbe-blend yung light blue, parang nag-orange siya. Yan, mga pintura, pinaghalo-halo ko na. Yan, yung parang pinaka yellowish ko na yan. Yan, pinaka-highlight na yan sa, ano, sa mga ulap na yan. Yan. So, yung light natin, nanggaling dito sa left side. Kaya yung focus ng mga highlight dito tayo sa left side. Naka, ano. Yan, yun yung ginagawa ko pag ako ay nag-art.
Sinusundan ko yung light na imaginary lights na ginagawa ko. Yan po yung ano, brush natin. Wala naman direction yung brush na yan. No? So nakikita nyo kung saan saan na lang siya lumulusot at nagpo-produce siya ng highlights yan. Minsan yung mga makakapal na pintura, inaano ko lang siya, pinipino ko lang siya. <clears throat> Yan. Habang nagsiset up na rin yung ilaw at saka yung pugs ata to, yung gagamitin no sa pagi ng ano. Ito yung part ng ano, yung tuwa, ito yung part ng tubig na ginamitan ko na siya ng kamay. Winiwisik ko na lang yung ano, yung white, pinaka-highlights na lang sa water na ano, tumatalsik dun sa bangka. Yan, kinamay ko na. Medyo pang-alis ng antok na siguro itong ginagawa ko na to. So, pwede natin gawin yan pagka sa mga art natin. No, gagamitan na natin ng kamay. Pisik-pisik lang naman yan eh. Yan. Kasama ko nga pala po dito si Kagawad Rhea Cruz. Ayan, tinitingnan niya yung kamay ko. At alam mo, gusto niya, permahan ko daw. Yan, kaya Kagawad Rhea Cruz. Yan, siya po yan. Siya po yung nagpapagawa. Every year po yan. Ayan. Nakatuwa naman yung ginagamitan natin ng kamay na lang. May brushes naman. Marami na mga brush yan. Kinamay pa. Ayan. Madilim na dito. Ito yung madilim na eh. Dapat matapos na kami dito kasi ano, bukas na umaga, gaganapin na po yung parade. Yan. Yung mga anak ko medyo pagod na rin kasi magdamag, walang tulog. Ayan. Nak, maglinis ka na dyan. Alis na tayo maya-maya. Ayan. Medyo ready na kami dito sa mga kalat namin na to. Maraming kalat. Kaya, <clears throat> tulong-tulong kami dito. Ayan. Kailangan daw permahan ng ano. Piperma pa. Yan yung pampatagal dyan eh. Yung mga permahan ng ganyan eh. Yan oh.
Makikita kaya yan eh, ang nipis-nipis niyan. Ano, kailangan pa bang permahan? Yun yung request ng ano, permahan ko daw para meron naman daw akong ano. Patagal lang pala yung perma niya, mas matagal eh. Yan, taga-sulat, sausaw ng pintura. Manipis yung brush na ginamit natin. Yan, nakalagay lang naman yan, Percival S. Denolo Jr. Sa bagay, last year, yan din ginawa ko. May signature naman yun. Painting kasi yung nasa likod. So yan, at baka gusto nyo pong magpagawa ng ating floats o kaya mga kung ano man, basketball court, layouts, lahat. Kontakin nyo po, Percival Denolo po. Ayan, makikita nyo po agad, may mga contact number po tayo dyan. Ang contact number ko nga po pala, baka gusto nyo akong kontakin o tawagan. Ito po, 0906-521-9373. Ayan ah. Ayan. May mga discount naman kayo pag ako ang gumawa. Ayan. Arts lang ginagawa natin. Ayan. Para mas ma-enjoy natin yung ano, mga activities natin. Ayan. Ayan, tapos na akong pumirma. Dito kasi na, ayan, habang <clears throat> nire-retouch na lang natin yung mga gilid na nakikita pa yung mga styrofoam, yung mga parts na nasa side na siya. At nilalagyan na natin ito ng mga bulaklak. Ayan, kasama natin si Kapitan. Ayan, kasama natin dito si Kagawad Rhea Cruz. Ayan. Yan. Habang naman yung isang kasama ko, ang aking pamangkin, ay naglalagay na rin ng top coat. Pinalalagyan ng top coat po yung sa likuran na design para kay Santo Niño. Yan, habang nag-aayos na po ng mga bulaklak dito.
Thank you po sa inyo lahat. Salamat po. Thank you for watching po.